Oh, dito tayo sa may pier mga buddy. Tingnan niyo naman ang dagat, oh. Then, uh, meron dito nga uh, lumubog.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
So, yan ang mga buddy ang itsura. At kasalukuyan na ngang nananalasa itong si Bagyong Quinta. So kagabi magdamag talaga na ulan, ngayon na yung hangin. So kanina ay uh, medyo malakas yung hangin. Ngayon ito naman, may mga tumba ng saging dito sa aming uh, likuran. Ayan oh, ang lakas pa rin. So bibili tayo ng tinapay mga buddy. Malakas ang hangin. <laughs> Malakas. Ako, sarado ata. Dala ako. Tinapay. Sarado. So patuloy pa rin ang uh, pananalasa nitong si Quinta. Alas otso diyes na ng umaga. Kanina nga ay, ay uh, tumigil na ang pagbuhos ng ulan. Nakabili na nga tayo ng ating uh, almusal. Pero ito, bumanat na naman siya oh. Pero hindi naman katugaya kanina na sobrang lakas talaga ng uh, ulan. Pero yung hangin ngayon, nagsama na sila. <laughs> Lumalakas pa ang ulan.
Ala! Buksan!
Diyan ka na lang sa labas.
Oh! Yeye, buksan mo! Yeah! Papabad ka.
Wow! Nag-aaral siya habang bumabagyo.
May nakatok?
Bad ka, bala ka.
Walang tigil ang ulan. Lumalakas pa po, lumalakas pa po si Quinta. Ang sarap matulog habang umuulan.
Para tayong bata. Yung bata pag bagyo ganyan. Wala. Nanonood ng lakas ng hangin.
Oo nga, yo.
Oh.
Grabe. So first time natin na makaranas dito ng bagyo dito sa Pilipinas. Basa na rin dito sa sahig namin, sa may terrace, oh. Yung mga halaman, tuwang-tuwa sila. Oh. Tapos yung mga cactus dito. Ha, safe na safe. Ito pa, oh. Wow! Sige pa, lakas pa! Woohoo! Gusto lumabas. <laughs> Mababasa ka dito.
Ilalabas ka ng papa, bubuhatin ka.
Mababasa ka dito.
Bubuhatin. Bubuhatin ka ng papa.
Kailan ka ba lalaya? Ha?
Lalaya na daw.
Oo. <laughs> At dahil hindi ko matiis, sinundo ko pa rin siya sa loob ng bahay. Madulas tayo.
Ah! Bakit dito?
Saan ka pupuntang concert?
Dali, dali, dali. Ala, hindi yan! Ay, di. Are, oh! Ay, di mo kuya.
Kawawa naman yung aso, lamig na lamig na.
Ligo ka na.
So, nandito po tayo ngayon sa bahay ng ating kapitbahay. Masyadong lakas dito ng hangin, oh.
Yun! <laughs> Tutumba na rin yung mga saging dito tsaka mga okra, oh. Yung bahay doon sa taas, sira na eh. Oo, yun oh. So, nandito na ulit tayo sa baba mga buddy. Uh, sinilip lang natin dito sa tabi ng ating uh, kapitbahay ang uh, bagyo. So grabe, lakas ng hangin. Ang dami na rin mga kahoy na tumba, mga saging. Then may isang bahay nga dyan sa may banda dyan na talagang uh, ano na, nasira na. Pero ito naman ay hindi tinitirahan na.
Contented ako diyan para hindi
Mga buddy, mga buddy, kilala niyo ba si Kokey? Ito, Kokey! <laughs> Alam niyo mga buddy, ngayong uh, tag-ulan, isa lang yung mapapansin ninyo sa kapaligiran. Sigurado basa ito. <laughs> At pag may bagyo, sigurado malakas ang hangin. At syempre, basa pa rin dahil ng ulan. <laughs> Tambay-tambay lang kami dito sa labas. At pinapanood ang bawat patak ng ulan. Binibilang namin kung ilan na. <laughs> Ilan na yan? Ilan na yung patak ng ulan?
Nabilang ko po ay one trillion siya.
<laughs> Yan, alas nuwebe na. Pero lalo pang lumalakas ngayon si Quinta. Sumagad na sa Quinta. Kagaya nga sinabi ko kaninang umaga, uh, nung mga bandang madaling araw, ulan pa lang. Grabe lakas ng ulan. Tapos ngayon biglang uh, nung mga bandang alas tres, alas kwatro, hangin naman. Pero ngayon nga, ayan, oh, makikita niyo talagang uh, perfect combination na sila. Ang kawawa nito mga buddy, yung mga bahay sa tabi ng lawa, tabi ng dagat. So sana ay ligtas silang lahat. Alas nuwebe diyes. Yan pa rin yung ating sitwasyon dito. Ito na ang epekto ni Quinta. Ang daming mga sangang naglaglagan. Punta tayo dito sa school. Nako! Ito na yung ating natatanaw dun sa atin na nasira ang bahay. Yan itong mga tanim dito na kamuting kahoy. Buti na wala na yung hangin. Ang daming kalat. Gumuho yung lupa. May mini landslide dito. Ito ngayon ang sitwasyon dito sa likod bahay. Ayan. O medyo nawala-wala na rin yung ulan pero yung hangin ay nandito pa rin. Ako yung mga okra. Oh, ito saging. <laughs> Ang daming tumbang saging pala. Ito yung mga kamuting kahoy dito sa likod.
Nandito na ulit tayo ngayon mga buddy sa tabi ng kalsada. Uh, titingnan natin kung anong naging uh, epekto nitong bagyo dito sa ating uh, barangay. So may konting ulan pa rin, pero yung hangin eh, hindi na masyadong kalakasan katulad nung uh, kanina. So yun, yung outpost, yung uh, pinaka-tent dito, bumigay na.
Halos mga lima, apat na
Yun, may lumubog na na barko dito sa may pier.
Yung truck na yun, pare.
Oh, dito tayo sa may pier mga buddy. Tingnan niyo naman ang dagat, oh.
Bagamat hindi ganun kalala ang naging epekto ng Bagyong Quinta sa aming barangay, hindi naman pinalad ang mga kalapit namin na barangay sa pananalasa nito. Maraming mga bangka, maraming mga bahay ang uh, nasira.
Then, uh, meron dito nga lumubog na truck. Ano yung kanyang puwitan? Ang lakas ng alon. Woo! So far, wala namang masyadong nasira dito sa aming barangay. Meron lang dong isang truck na muntik nang sumisid sa tubig.